Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba sa kanila ang talagang pwedeng koronahan ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines candidates tayo ngayon. Sa mga naglalaban-laban dito ng mga kandidata, ay talaga namang masasabi ko, ito yung Miss Universe Philippines na unforgettable. Yes! Para sa akin, kasi syempre sobrang dami ng mga reigning queen from another pageant na nagsisalihan na sa mga national pageant at naipadala na sa international pageant. Kumbaga parang ito yung dream na natin eh, pagsama-samahin sila tapos paglabalabanin. Kumbaga natupad yung pangarap natin dito sa edition na to. Tapos ito din yung edition talaga na sobrang happy ka kasi parang yung mga gusto mong kandidata nang gusto mong makita ay nakita mo talaga dito sa competition. Nandiyan dyan syempre yung pambato ng Taguig na sobrang kahit noon pa talagang wini-wishlist ko na siya na sana sumali siya dito sa Miss Universe Philippines. And then, of course, nandiyan dyan din ang pambato ng Cebu na talaga namang masasabi ko, isa din niya sa mga wini-wishlist natin. Paano kapag sumali kaya uli siya sa Miss Universe Philippines? Andiyan dyan din syempre yung pambato ng Quezon Province na talaga namang maloloka ka naman dahil sobrang tagal mo ng wishlist to. And then ngayon, nandito na siya sa competition. Kaya isa to sa mga unforgettable talaga na, na beauty pageant na sa taon na to. Kumbaga parang masasabi mo ang Miss Universe Philippines talaga ang the best na edition na to. Yung ito yung edition nila, yung talagang masasabi mo hindi mo makakalimutan, di ba? So, syempre, nag-aabang tayo kung ano nga ba ang pasabog ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines, lalo na pagdating ng prelim, coronation night, kung paano talaga nila susungkitin yung corona. Siyempre, hindi mo pwede i-underestimate yung bawat kandidata kasi pwede ang manalo dito ay isang veterana, pwede din naman ang baguhan, pwede din naman yung mga dark horse candidates na hindi mo napapansin. So, maraming mga possibility talaga na pwedeng mangyari ngayon. Kaya mahirap i-predict talaga ang Miss Universe ngayong taon na to. Itong Miss Universe Philippines na edition na to. Sobrang hindi mo masiguro siya na nga ba. Pero syempre, may nakikita tayong malakas, may nakikita tayo na consistent yung galawan at talaga naman nandoon ka pa rin sa kanya na mukhang siya to, di ba? But depende pa rin sa destiny ng girls. So, meron tayong pag-uusapan ngayon na kandidata na talagang masasabi natin, susubukan natin yung, yung mga kandidatang to, kung gaano nga ba sila kagaling. Ito ay si Miss Baguio, na si Tara Valencia, at saka syempre ang pambato ng Cainta na si Stacey Gabriel. Yes, si Stacey Gabriel, to be honest, isa to sa mga talagang wishlist ko din na sabi ko sana sumali. At eto nga, di ba? Naging open naman na siya nung nakaraang taon. Sabi naman niya na sasali talaga siya dito sa Miss Universe Philippines. Nagulat lang ako kasi parang tinotoo niya talaga, <laughs> di ba? So yun, akala ko nagjo-joke-joke lang siya. By the way, yung lumalaban siya sa Binibining Pilipinas, talagang isa siya sa mga kandidata na na-amaze ako in terms of yung mga pasabog niya talaga doon sa Binibining Pilipinas at saka yung beauty na meron siya. Kasi dati si Stacey, kapag tinignan mo, sabi ko, ma- maala Abigail Arenas yung atake. Eh si Abigail Arenas, she's a very strong contender talaga noong time din niya, di ba? Lalo na yung lumaban siya sa Miss Universe, talaga masasabi mo, nako, Abigail Arenas, napakalakas nito. So, ganun din yung tingin ko dito kay Cainta. So, talagang masasabi ko, isa siya sa mga nalalakasan akong kandidata. At pulido ang kanyang com skills, talagang masasabi ko, panalo. And then, ngayon nandito na siya sa Miss Universe, medyo na-surprise lang ako kasi parang yung ine-expect ko na aatake siya ng ganito, aariba siya ng ganito, hindi ko nakita yun ngayon. Kumbaga parang doon ako nakukulangan sa kanya kasi kilala ko na palaban ng isang Stacey Gabriel at talagang maora yan kung maora. Pero ngayon parang, ate, parang bigla ka nawala sa eksena. So, yon. So, styling, naghahanap ako ng mga pasabog niya styling. Hindi consistent eh. Minsan may momento siya na biglang panalo yung styling niya. Minsan biglang nawawala sa eksena. Pero isa lang nasisiguro ko dito kay Stacey, in terms of confidence, talagang panalo ang kumpiyansa nito. And then yung com skills niya, talagang masasabi ko, kakabog ang com skills nito. Ayun ang bala na meron si Stacey. Plus, nandoon din na magaling din to pagdating sa execution, pagdating sa entablado. Alam niya kung paano mag makikipaglaro talaga sa competition. Kaya sabi ko, hindi mo rin pwede talagang i-underestimate yung kakayahan ni Stacey Gabriel dito sa competition ng Miss Universe Philippines, di ba? And then, pangalawa na tinitignan ko ay si Tarah Valencia, ang pambato ng Baguio. So, halos magkamukha silang dalawa kung titignan mo eh. Pero, iba namang atake ang ipinapakita ni, nito ni Tarah Valencia. From the beginning, nakita natin na talaga naman beautiful face ang talagang bumulaga sa atin. Isa siya sa mga masasabi kong face card, di ba? Na talagang masasabi mo, ay nako, may laban tong babaeng to. Plus, nandoon orahan, talagang nandoon din talaga na kumakabog talaga ang orahan nito. Plus, yung styling na meron siya, sobrang panalo. Isa siya sa mga kinukonsider ko na malakas na kandidata dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, kung styling, talagang kakabog ang styling niya. Consistent ang kanyang styling from the beginning until now. So, minsan, medyo parang natatapangan lang talaga ako sa mukha niya. So, hindi ko makita yung charm. Pero yung gorgeous, nandoon talaga. Talagang papalo. So, pwede ba si Tarah Valencia talagang makipagsabayan sa Miss Universe? To be honest, yes. Kasi meron siyang uh, extravaganza na talagang masasabi mong kumakabog talaga yung eksena nito. Yung laro ni Baguio na medyo nakakatakot kasi alam mo na talagang kaya niyang makipagsabayan. And then kapag dinala mo to sa international or sa Miss Universe na, parang feeling ko talaga, yung alam mo yung kaya niya makipagsabayan, makipagpukpukan sa mga Latinas, kaya niyang makipaglamunan ng bonggang-bongga doon sa Miss Universe. Kaya isa si Baguio sa mga nakikita ko rin na talagang malaki din talaga ang tsansa nito na makarating sa top five at makuha ang corona ng Miss Universe Philippines katulad ni Stacey Gabriel ng Cainta. So, yon. First time experience, masasabi ko naman para kay Tarah Valencia sa isang national pageant, she's a very well. So, yon, very well na. Kumbaga parang okay na. Kaya lang siguro kailangan lang mabuo talaga niya yung ano, yung, yung kumpiyansa niya para mas maging panalo. Ganon. So, yon. So, sa kanilang dalawa ni Stacey Gabriel, sino kaya makakarating sa kanila sa pagdating sa top five ng Miss Universe? To be honest, ako ang tumatakbo sa utak ko, yung laro kasi ni Tarah Valencia, magaling eh. So, from the beginning, player na talaga siya. And then, yung player na to, yung game niya, consistent. So, ayun ang maganda kay Tarah Valencia. Talagang In terms yung beauty na ino-offer niya, mas fresh, matangkad, may body, and then napapansin. Kaya sabi ko, ang laki ng chance nito na makatungtong talaga doon sa top five. Kumbaga parang kung pag-uusapan natin top five, kaya ba ni, ba- ni Tarah Valencia? Oo naman. So kakayanin niya to kasi consistent siya eh. And then plus nandoon, kabugera din, marunong rumampa, may body, and then panalo ang kanyang orahan. So talagang yung laro niya, safe talaga. And then, compare naman kay Cainta, si Cainta, pwede siyang madali ni Baguio sa pamamagitan ng mga pasabog ni Baguio. Pero, mag-ingat din si Baguio kay Cainta kasi pagdating nga sa com skills, eto kasi si Cainta, may ibinubuga din eh, marunong rumampa, and then talagang pag nag-ayos siya, pak, talagang makaya niyang sumabay. So, player din siya pagdating sa entablado. So, kung ano yung ginagawa ni, ni Baguio, kaya din gawin ni Cainta. Kaya lang kasi si Cainta may extra miles na tinatawag. Ayun yung kanyang com skills, kung gaano siya kakumpiyansa. Na ayun naman yung weakness nito ni Baguio. Kaya pag nagsabay silang dalawa sa top ten, swertihan talaga kapag napatapat kay Baguio ay magandang question at nasagot niya to ng maayos. And etong si Cainta, pag once na nagpa, ano, nagpabibo or nag, hindi, ang mali yung bibong ano, terms. Pag once na nag-arangkada na ang kanyang com skills, pagdating sa top ten, parang feeling ko mas mai-impress yung mga judges kung paano sumagot etong si Cainta. Kaya yung chance ni Cainta going to the top five, mas malaki yung chance niya na nakikita ko more than dito kay Baguio. Kasi si Baguio, pagdating sa com skills, ayun nga, medyo parang hindi pa siya ganon ka, ka ano talaga, kabongga sumagot. So minsan, parang mararamdaman mo sa kanya yung nag-aalinlangan mismo siya sa sarili niya pagdating sa com skills. Saka yung con-, yung kumpiyansa eh. Kasi mas confident talaga itong si Cainta more than dito kay Baguio. Si Baguio kasi talagang, uh, medyo kulang pa sa part na yon. Ayun lang, yung, yung kumpiyansa kung paano siya magsasalita at kung paano siya magbabato talaga ng mga sagot niya. Eto kasi si ano, si Stacy, doon siya magaling. Doon niya babanatan talaga yung larong to na sigurado ako na parang pag once na nakahawak siya ng microphone, magpapakitang gilas siya sa mga judges at possible ang mga judges ay ma-impress doon sa mga isasagot niya doon sa mga tanong sa kanya. So yun yung tsansa ni Cainta. Kaya para makatungtong doon sa top five. So, yon. So, doon talaga sa part na yon. Medyo, ano talaga, delikado dito si Baguio. Pero, syempre, may key pa rin si Baguio. Sabi ko nga, kung magiging consistent si Baguio sa mga galawan niya at talagang pagdating sa coronation night, yung alam mo, yung ibibigay niya talaga yung sarili niya na bonggang-bongga, ay kaya tong lusutan ni Baguio para makatungtong sa top five. So, delikado naman doon si Stacey kasi may charm din naman na ino-offer itong si Baguio. Kaya sa kanilang dalawa, pareha silang malakas sa akin. Pareha silang na may ino-offer na possibility na makatungtong talaga sa top five sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, kung, kung charm ang pag-uusapan, pareha silang may charm. Pero kasi ang charm ni Baguio, mas fresh, mas parang mas kailangan natin. And then, may height. And then, plus nandoon talaga na yung orahan talaga, hindi siya nagpapakabog. So, yon. Kaya, parehas lang sila sa akin na anytime, isa sa kanila ay pwedeng makalusot talaga sa top five. Yung tipong hindi ka magugulat kung si Cainta ay nakatungtong sa top five or kung etong si uh, Tarah Valencia ay makatungtong sa top five. So, parehas silang may ino-offer na talagang masasabi mo din naman na talagang maganda ang kanilang laban na ginagawa dito sa Miss Universe Philippines. And then, mapapahanga sa kanila ng bonggang-bongga kasi alam mo na ang laro nila ay talaga namang maayos at talaga nandoon sila sa planadong laro. So, yon. So, mas ko-consider ko na si Cainta at saka si Baguio ay talagang contender talaga sa competition ng Miss Universe Philippines. At nako-consider ko din at nakakatakot silang kalaban dahil may baon sila dito sa competition na alam mo na bubuga ng bonggang-bongga, lalo na pagdating sa coronation night. So, tignan natin kung sino ang aangat sa kanila pagdating sa coronation night. Pero ikaw ang tatanungin ko, sino sa tingin mo ang mas malaki yung tsansa na makatungtong sa top five between Cainta and Baguio? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!